Kumpirmado na na babe talaga ang tawagan ni na Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil sa kanilang panambenga, talagang halatang halata na babe ang tawag niya kay Belle. Panoorin ang kanyang pagkasabi. O di ba ang linaw ng pagkasabi ni Donny dahil niyayaya niya si Belle sa baba. It has always been love, Bob or Belle or babe. Ito pa lang ay confirm na confirm na na magjowang dalawa dahil hindi naman magtatawagan na ganyan kung hindi sila magjowa. Ang DonBelle ang pinaka-highlight at pinakasikat na artista na dadalo ngayon sa Walk of Fame. At umaagree ang mga netizen dahil deserve na deserve ng dalawa na mag-celebrate ngayon. Dahil great achievement as a love team ang kanilang dinalong event ngayon. Dahil nakadalawang movies na sila at The He's Into Her online series and one teleserye. Pagdating naman sa kanilang teleserye, When Caroline Met Bingo, she really went out of her comfort zone, tried new things, wore light color clothes, and learned how to enjoy life despite all the pain and problems.
Plus, nagulat ang mga netizen dahil first time nilang nalaman na marami palang tourist spot sa Pinas. Minamanifest ng mga netizen na for more places na ma-promote through this show.